Policarpio of Philippine Daily Inquirer.
Hello, Dennis. Ah, good afternoon. Ah, matagal-tagal ka na rin yata ah, huling nag-play ng villain, parang Mulawin pa yata, if I if I remember correctly. So, kumusta? Ah, going to do, do a kontrabida role again.
Ah, unang-una, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpunta ngayong hapon na ito. Hindi ko inaakala na ah, magiging isang malaking press ko nito. Nandito yung mga bosses at mga direktor. Ah, thank you sa, sa pagpunta ngayong araw na ito. Um, ano ulit yung question? Sorry.
Ah, parang I think Mulawin pa yung huling beses na nag ah, kontrabida ka, if I remember correctly.
Oo, meron mga pailan-ilan.
Ah, oo.
Katulad dun sa Boy Pick Up, yung pelikula <laughs> namin ni Direk Dom, kontrabida rin ako doon.
Oo.
Ah, pero siguro sa lahat ng mga nagawa ko at ito, ito siguro yung pinakatatatak sa lahat dahil ito yung pinaka main villain talaga. Ah, kontrabida ako ni Alden Richards dito kaya medyo mabigat yung, ah, yung role na yun, mabigat yung character na yun.
Oo. So, pa-kwento na lang, ba, konting background about the character, ano yung mga naging preparation mo?
Preparation, syempre yung pag-aaral ng lengguwahe dahil mahirap gumanap ng isang character na ibang lahi, iba yung pananalita niya. Ah, nag-aaral siya sa Pilipinas pero syempre ah, nagsasalita siya ng tatlong lengguwahe, may Hapon, may, may Tagalog, marunong siya mag-Filipino, tsaka English. So yung mga accent niya, syempre, iisipin mo hindi siya pwedeng straight mag-Tagalog, hindi siya pwedeng straight mag-English. So bukod doon, may mga, ah, maraming mga Japanese lines na kailangan memoryahin sa tulong nitong dalawang to, si Rio at si Kenji, palakpakan natin sila. Sila yung ating mga katulong doon, sila yung gumagabay kung tama yung mga ginagawa namin mga linya doon. Kaya maraming salamat sa kanila. Sila yung talaga nakabantay doon sa mga dialogue namin.
And before, you've all you've already done project na ang tema is uh, Japanese occupation like yung Aishitemasu, di ba? Pero may familiarity ba kahit papaano doing this ano soap naman?
Malayong malayo ito doon sa, ah, sa Aishitemasu eh. Although panahon din yun ng Hapon, almost pareho sila ng ano, ah, ng period. Pero syempre yung role ko doon, malayong malayo.
Oo.
Ngayon, ako naman dito yung Hapon. Dati ako yung, ah, kabit ng <laughs> kabit ang Hapon na bading na ayun. Pero ngayon, ibang-iba na talaga, parang nag full circle na. Ako naman ngayon yung kontrabidang Hapon. Ah, medyo ma- mahirap. Hindi siya, hindi siya isang madaling trabaho. Kailangan talaga every time na nasa taping ako, talagang hindi ko binibitawan yung script. Talagang, ah, lagi kong pinapakinggan yung mga voiceovers na pinapadala nila paulit-ulit hanggang ma-familiarize ako yung muscle memory at, uh, yung magampanan ko na maayos yung, yung mga eksena kailangan ko gawin sa araw na yun.
Thank you and uh, congratulations.
Salamat po. Thank you.
Maraming salamat po, Sir Alan. Sunod naman pong magtatanong ay si Miss Rose Garcia of P E P.
Ay, ano pala? Makabo. De, ha? Ay, hindi. Hello, Dennis. Ah, una, ano yung mga hindi mo makakalimutan na, na kumbaga, during the shooting dito? Pinaka-memorable sa'yo?
Siguro isa sa mga pinaka-memorable na eksena na, ah, nagawa namin dito, hindi ko makakalimutan yung eksena na first time ko rin ginawa, first time ko nagkaroon ng eksena na gano'n. Siyempre alam naman natin nung panahon ng Hapon, ah, laging lalabas dyan yung, ah, mga kwento ng mga comfort women at yung mga pinagdaanan nila. Siyempre ako yung, ah, pinuno ng mga Hapon dito. So, ah, isa sa mga masasabi kong pinakamahirap na eksena na ginawa namin dito yung yun, yung pagpuwersa sa mga babae na, alam mo yun, na hindi nila gustong gawin yung mga pinagagawa ng mga Hapon sa kanila.
So, mahirap yon. Anong nagiging, paano mo siya in
Mahirap dahil first time kong gawin yun sa eksena. Ah, napaka-sensitive nung, nung eksena na yun. Actually, habang bago namin gawin talaga yung eksena, nirehearse muna namin siya ng paulit-ulit sa isang safe na space na alam mo yun, magiging komportable kami. Dahil alam namin na mahirap, mainit yung lugar, um, at maseselan yung mga gagawin namin eksena. Kaya kailangan, um, maayos namin siyang gawin.
Mas ano ba, nung in-offer sa'yo to, mas gusto mo tong role mo na to na ah, villain, Japanese, compared dun sa role halimbawa ni Alden na Pinoy, lumalaban sa mga Hapon?
Ako po talagang pinili ko na na ganito yung role na mapunta sa akin dahil, um, gusto ko po bawat role na ginagawa ko, paiba-iba. Ah, lalo na nung isa sa mga huling nagawa ko, period din sa Maria Clara at Ibarra. At ngayong napunta ako dito, gusto ko hindi lang siya basta ordinaryo na Pilipino dahil baka, ah, maging makumpara dun sa previous ko na ginawa. Kaya minabuti ko na maging ibang lahi na lang, mas maging, maging kontrabida na lang. At dahil syempre twenty years na rin ako sa industriya or more, ah, kailangan may bago ka lagi talagang pinapakita at, ah, alam mo yun, maraming matindi ang labanan eh. So kailangan <laughs> talaga lagi kang mag-effort at may pakitang bago para hindi magsawang panoorin ka ng mga tao.
Saan ka mas may satisfaction? Du- Dito sa pagganap ng villain or yung sa yung mabait na karakter? Yung mga ginagampanan mo talaga basically.
Saan po nagkakaroon ng satisfaction?
Yung mas iba yung feeling.
Siguro dito sa, sa, sa ganitong klaseng mga roles. Lalo na, ang hirap talaga ng mga ginagawa namin. Kahapon, galing kami sa taping, talagang na-overload ako sa, sa mga, ano, sa mga Japanese lines. Buti lang talaga nandito silang dalawa para tulungan ako doon. Tulungan kami lahat doon na may mga Japanese lines. Um, pero iba yung feeling pag natapos mo lahat yun, pag natapos mo lahat ng eksena, nagawa mo ng mabuti, natuwa silang dalawa doon sa mga tinuro nila sa akin, nagawa ko ng maayos. Masarap yung pakiramdam. Parang lagi kang merong Ah, feeling ko, pag meron akong taping kinabukasan, parang meron akong test o meron akong exam na pinaghahandaan palagi. At pagka, ah, pasado or maganda yung nagawa ko, ibang klase yung feeling at yung, yun, satisfaction. Exactly.
Last na, nag-research ka dito during the ah, time of ah, Japanese invasion?
Well, although, ma-, ma-, medyo hindi mahaba yung aming research, ah, period. Ako, lalo na dahil isa ako sa mga late na ipinasok dun, na characters dito sa, sa programa na to. Um, pero syempre, nandiyan naman lahat ng information sa internet, lahat ng mga kailangan mo malaman. Um, ayun, um, nanood din ng mga, mga pelikula na, na, na parang dito rin sa panahon na to, panahon ng Hapon, yung mga Pearl Harbor, Letters from Iwo Jima, ah, at yun, kung ano-ano pa.
Mm.
At syempre, yung pagbabasa ng script, yun, kailangan mo talagang basahin palagi, paulit-ulit.
Okay. Thank you, Dennis.
Maraming salamat po, Miss Rose. Ngayon naman po, tawagin natin si Mister Dondon Sermino of Abante News Online.
Ayan, okay. Natanong na ni Rose yung tanong.
Hindi oh. Kulang.
Hindi, Dennis, um, sa tingin mo, bakit kailangan panoorin ng mga he- ng bagong henerasyon tong pelikula, ay, itong serye na to? At sa tingin mo, ano ang magiging reaksyon nila sa karakter mo?
Well, unang-una, kailangan nilang panoorin to ng ating bagong henerasyon dahil hindi lahat nakakaalam ng mga nangyari nung panahon ng Hapon. Lalong-lalo na, syempre, itong mga bago, yung mga kabataan ngayon. Ah, hindi sila, hindi sila na nakwentuhan ng mga lolo at lola nila, ng mga ninuno nila, ng mga karanasan nila ng panahon ng Hapon. Kaya importante na mapanood to ng bagong henerasyon para malaman nila yung pinagmulan nila, um, para mas maging proud sila, naging Pilipino sila. Makita nila yung kagitingan, ah, yung mga dinanas ng mga di-, dinanas na hirap ng mga Pilipino noon para mas ma-inspire sila. At syempre, ah, para makita nila yung kung gaano kahirap yung panahon ng panahon ng gera, di ba?
Mm.
Ayaw nating maranasan yung ulit, kaya, ah, siguro importanteng mapanood nila to para, alam mo yun, ah, maging maayos yung relasyon nila sa lahat. Wala, wala silang magkaroon na gera sa mga pamilya nila o sa mga ibang bansa na ayaw nating mangyari yun ngayon.
Ano sa tingin mo ang magiging reaksyon ng mga bagong henerasyon sa karakter mo?
Well, for sure, maiinis sila <laughs> dun sa, sa character dahil talagang walang hiya yung character ko dito. Wala pa ako nakikitang mabuting ginawa niya. Lahat ng mga pinapakita niyang kabutihan eh parang ano lang, sa facade lang ng, ng kanyang pagkatao. Pero deep inside, meron siyang mga deep dark secrets at mga, mga malalagim na plano na gusto niyang mangyari.
Pero last na lang, ikaw, anong personally ang nafe-feel mo dun sa character mo? Galit din ba or
Um, siyempre sa una galit dahil kontrabida, masama, marami siyang ginagawang masama. Pero um, katulad nga nung pinag-usapan namin ni Direk Dom, talaga namang wala namang kontrabida na bigla na naging kontrabida eh. Lahat ng kanilang mga actions ay nagiging reaction lang nung kanilang siguro mga pinagdaanan nung bata sila, katulad nung character ko. Um, meron siyang galit sa mga Pilipino dahil nung nung lumalaki siya sa Pilipinas, parang pinasok yung bahay nila nung ano, ng mga Pilipino na magnanakaw na hirap din, gipit.
Mm.
So nagkataon parang niloob yung bahay nila, pinatay yung mga um, miyembro ng pamilya niya, kaya ganun din yung galit niya at um, yun, naging, naging kontrabida siya at gano'n na yung takbo ng pag-iisip niya. So lahat yan may pinagmumulan talaga. Um, mababait naman in nature lahat ng mga tao eh. Um, nangyayari lang yung mga ganyan dahil sa, sa mga ibang karanasan. So depende sa mga.
Last na talaga, pu- yung kay Rose na lang, pa- follow up ko lang. Marami ka bang ginahasa dito sa sa serye?
Ah, <laughs> um, doon sa ginawa namin, isang eksena pa lang nung panggagahasa.
Ah,
Ah, yun nga yung, pin- yung kinukwento ko kanina talaga.
ah, so isa pa lang nakukunan, pero meron pa bang ibang mga kukunan pa or kasi
Hindi ko pa alam kasi isa lang talaga yung natipuhan kong ano dito eh. Natipuhan kong character, natipuhan kong babae nung, nung character ko. So, hindi ko alam kung may magugustuhan pa siyang iba. So, uh, ti- abangan na lang natin kung may <laughs> gagasain pa si, si Yuta.
Ah, okay, sige. Maraming salamat.